Chuyans, welcome back to my channel, Choyan's Vlog Channel. Magandang hapon dito sa Luzon, saka maayong hapon dito sa Visayas, saka sa Mindanao. For today's video po, ito yung pang 48 days na paggawa dito sa bahay dito sa General Trias, Cavite. Ayan ang ano, mga nakaraang punta namin dito, ito pa yung nagagawa. Ngayon, tingnan natin sa loob. Ayan. Mayroon na tayong pinto. Ayan. Dati, nung punta namin ito, wala pa. Saka dito, oh. Bintana. Ayan, may mga pinto na rin sa bintana. Okay, tingnan natin dito sa loob. Ayan. Dito rin, may bintana na rin. At itong bintana na to, ano pa lang to? Provisional pa lang to mga katsuyan kasi pag nakaroon ako ng budget, pakabitan ko siya ng ano, yung sliding ano, window, yung mga ano, mga salamin. Pag nakapera. Yan, doon sa kabila. Tingnan ko yung ano, sa kwarto namin. Yun. Ayan. Dito ako gusto kasi ano dito, dalawang bintana dito. Tingnan mo. Ayan. Meron dito. Saka dito. Dalawang bintana ito kaya gusto ko dito para yung hangin medyo tagusan. Ayan, titingnan natin doon sa ano, CR kasi pagpunta namin dito, wala pa po yung ano, wala pa po yung inodoro. Ayan. Naku naman. Thank you very much. Ayan, may inodoro na oh. Okay, salamat, salamat talaga kay engineer na binigyan ng ano, ng paggawa ng maganda. Okay, hanggang dyan lang. At 45 days po yan. Sa susunod na punta namin dito, mga pang 56 days. Ngayon, pang 48 days itong ginagawa. Kaya salamat, salamat sa inyong pagpanood dyan. Sana inyong subaybayan itong mga video na to. At huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe. At paki-hit na rin ang bell button ng all para kahit pa paano sa lahat na ma-upload kong video ay inyong masubaybayan. Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless you sa inyong lahat dyan. Bye-bye.